So shout out sa viewers natin. So mayroon siyang katanungan ano tungkol dito sa ating output, main output at saka auxiliary output. So ang kanyang katanungan dito ay ano daw ang mas magandang source ng music, yung naka-wired na 3.5 na galing sa cellphone or Bluetooth or naka-USB ano. Dito muna tayo idol ano sa ating source ng music, lalong lalo na pag naka-USB tayo or naka 3.5 connector tayo. Katulad nitong hawak ko, ayan. So dual 6.35 to 3.5, ito magagaling sa ating cellphone. So ang pinakaiba lang dyan idol pag naka Bluetooth tayo, lalo pag ang ating cellphone no, nakakonect yan through Bluetooth sa ating mixer na pinanggagalingan ng ating source, mayroong minsan idol na naglo-loss yan ano, lalo pag mapalayo lang sa ating mixer, so naglo-loss yung ating music. Hindi katulad yung naka 3.5 to dual 6.35 tayo o naka-connector tayo dito, hindi siya naglo-loss ano. So yun ang pinagkaiba na naka Bluetooth. Pag naka USB naman idol, okay lang din siya, halos pareho lang din ng 3.5 connector na may ginagamit tayo dito ano. So okay lang din basta malapit yung ating cellphone dyan. So hindi kasi lahat ng Bluetooth idol ay malayo yung kanyang range ano. So mayroon talagang Bluetooth na once na maharangan lang or mapalayo lang natin ng konti, so naglo-loss ang connection ng ating music. So sa connection naman daw idol, kung anong mas maganda dito sa main output ba or auxiliary ano. So yung ating auxiliary idol at saka main output, halos pareho lang din yan. Kahit single amplifier man yan, pwede natin magagamit itong auxiliary natin. Dahil yung ating auxiliary idol, bukod din ang volume yan ano. Ang ating main output, bukod lang din ang volume yan. So halos pareho lang din ang function yan ano. Dahil itong mga tone control na to, itong ating equalizer, kung ano man ang channel na gagamitin natin dito, ganun lang din ang lalabas niyan sa ating auxiliary at saka main output. Basta ang volume nito, kung naka-volume tayo dito ng fader, so main output. Kung naka-volume tayo dito ng auxiliary, so auxiliary ang magkaroon ng output. So pag sinabay natin yan, yung main, yung fader natin at saka yung auxiliary, so dalawa ang magkakaroon ng output dyan, yung main output at saka auxiliary. So ito kasi idol ano, madalas natin to ginagamit lalo pag gumagamit tayo ng dalawang amplifier na yung auxiliary ay ginagamit natin sa ating pang low o pang bass ano, yung main output sa ating pang mid high. Yung iba naman idol, baliktad ano, yung main output ang ginagamit na pang low, yung auxiliary naman ang ginagamit na pang mid high. So halos pareho lang din ang connection niyan idol ano, magkaiba lang sila ng control dito o volume ng ating main fader ito at saka yung ating auxiliary. Pero pag ako idol ano, lalo pag single amplifier lang ginagamit ko dito sa mixer to single amplifier, so main output lagi ako nag connection, lalo pag may equalizer tayong ginagamit dahil mayroon tayong mga connector dito, PL to PL lang ano, channel 1 to channel 2 ng ating equalizer. Hindi katulad dito sa ating auxiliary na kailangan gagamitan na din natin ng single 6.35 to dual 6.35. So mas madali hanapin yung connector natin dito sa main output to equalizer. Pero pag single amplifier lang na wala namang equalizer tayong gagamitin, okay lang din ano, dahil madali lang din ang connector na gagamitin natin dyan. So pareho lang yan idol, ang ating auxiliary at saka main output dahil may kanya-kanya silang mga volume dito.